Ayan, papasok na po tayo sa trabaho. Makulimlim pa rin po ang panahon. Ayan, dark cloud pa siya. Pasok na. Sa lahat ng mga nanonood sa aking mga reels at mga nagla-likes and comments at share, subscribe, and yan. Salamat po. Ayan dito ang gate papasok sa, yan, sa factory. Yan, dito tayo. Tignan natin ang tubig, oh. Tignan nyo. Ulan ng ulan kasi dito. Yan, maagos, umaagos. Bila.